Hi guys, good morning. Linggo ng umaga, pumunta ako ng Pandawan para bumili ng pang-stock kong ulam sa ref dahil wala nang laman ang aking ref. Naubusan na, pati manok wala na din. Matagal-tagal na nga rin pala kami hindi nakapunta dito. Mga 2 buwan na yata dahil ubos na ang aking isda, kaya ito, nandito na naman kami. Bumili na naman kami pang stock ng pang ilang buwan. Dahil pag ako ay naglagay ng isda sa ref guys, ay hindi naman nag-iiba ang lasa. Bago ko ito ilagay sa ref, nilalagyan ko muna ng asin para hindi siya mag-iba yung lasa. Mayroon siyang asin na siyang nilagyan. Nilagyan ko na siya ng asin. Pagpasensyaan nyo na ang aking salita dito dahil kakagising ko lang. Late na nga pala ito guys. Mga alas 2 na nga pala ito, pumunta kami dito. Minaigi ko nang inaga-agahan ko yung pagpunta dito para hindi naman siksikan ng tao. Dahil pag medyo umaga na guys ay napakarami na ng tao dito. Siksikan na ang tao dito guys. Kaya maigi dito pag pumunta sa bagsakan ay mga alas 12 ng hating gabi. Makapagpili ka talaga ng preskong isda. Wala kang kaagawan at ma-entertain ka pa ng maigi ng nagbebenta. At saka nga pala, pwedeng mo rin pala palinisan ang isda mo. Mayroon din tagalinis dito ng isda, 10 ang bawat kilo guys, diba? Para pagdating mo sa bahay ay huhugasan mo na lang at pagkatapos mong hugasan ay lagyan mo ng asin at saka balot-balutin bawat plastic. Ganyan ako dito sa bahay guys pag naglalagay ako sa ref. Isang balot, isang lutuan. Hindi ko na kailangan ilabas lahat. Kasi yung iba guys ay nilalagay sa isang baunan lahatan, then sabay din ilabas lahat. Ako hindi. Binabalot-balot ko muna bago ko ilagay sa ref. Ang pinapalinisan ko nga lang pala dito pag nakabili ako ng bangus tapos tilapia, dahil mahirap po talaga kaliskisan sa bahay ang tilapia at saka bangus dahil nagtatalsikan nga ito ng mga kaliskis. Bukod doon, minsan hindi rin maiwasan yung mga kaliskis bumabara kahit anong ingat mo. So yan lang guys, maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa walang sawang panonood sa aking mga videos, lalong-lalo na sa mga silent viewers ko dyan. So yan lang guys for today's video guys. Sa mga hindi pa nga pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, maaari mo itong i-subscribe ang aking YouTube channel para maging updated ka sa lahat ng aking mga videos. At gusto ko lang i-shout out dyan yung mga aking silent viewer. Kahit hindi kayo nagko-comment, pero alam ko pinapanood nyo dahil nakikita ko ito. So ayan lang guys for today's video. Ako'y magpapaalam na at habol ko nga pala, mag-iingat ang lahat ng OFW. At ito na nga guys, tapos na ako dito mag-slice ng mga isda. At pagkatapos nito, hugasan ko, then lagyan ng asin at saka balot-balutin. Bye!